Kaon di sa chichirya, masama na sa iro.
Kaon?
Ha?
Kaon.
Masig manhilo na.
Le.
Lagot ka dingdong, kumain ka chichirya. Mister Chips, tapos with cheese. Sarap? Hindi man ko kita, oy.
Sabi mo be.
Sa merkado, nag casting ko to sa imuan sa mama. Kadala. Hello, Sisi. Sir Santo. Sino ang may kubo? Pabukid mo na, Sisi. Two weeks muna sa bukid. Balik na naman ulit sa tower. Pagtago-tago na naman doon sa hideout ko doon sa labahan. Init na. Init na, eh, na mainit na dito ah. Ay! Init na ng pwesto ng cellphone. Kulang upuan doon eh. Hello, Lucy Suarez World. Big love shout out. Thank you for the thumbs up, guys. Taga-Amerika yung aking mga bisita. Hating gabi na ngayon sa Amerika, hindi pa kayo nasitulog. Dito ay ano, lunch time, alas dose. Yan yung ano, oh, Lucy Suarez World. Or the bukid, the bukid life. Maganda naman yung ating weather, oh. Pero biglang aambon nga lang. Aambon bigla. Ganun yung panahon dito. Uh, Init. Sampay ng mga bata. C R nila. Okay naman C R nila guys. May, yan yung bag ko. Lagyan ko ng mga cellphone at wallet at iba-iba pang bagay. Dala-dala ko kasi baka mawala. Naglaylo muna ako sa pagpili guys ha, kasi wala akong internet sa amin. Hindi naman ako magtambay dito ng matagal din. Ano lang. Saglitan lang. Uwi, balik, ganyan. Pero ipili ko kayo mamaya. Ligaw na ano, yung mga halaman na yan oh. Inaalagaan yan sa Maynila. Yang namulaklak ng dilaw. Yan, inalagaan yan sa Maynila guys. Dito sa kanila, nandyan na. Hindi ko yan i-ano, isama sa pagtabas. Sabihin ko sa tao na wag na isama yan kasi halaman yan eh. Maganda din naman yan oh, tingnan. May yellow na bulaklak. Sa Maynila is pula. Yan, malalaking dahon oh. Gumapang dyan sa gilid. Nandun pa yung manok. Manok doon ng kapitbahay yan. Hindi daw nila manok. Mag-ano ako dito eh. Highlights na ba?